Sorry. Ito yung binayaran natin, three fifty lang yung diagnose natin. Yung binayaran natin. So ayan, three fifty. So yan lang guys, uh, papakita natin sa inyo. Maraming maraming salamat. So bumili tayo dito guys ng ano. So nandito tayo ngayon sa Auto Supply, ano, Leodin Birds. Ayan, yung pangalan. So bumili tayo ng ano, ng uh, engine support sa right side sa ating uh, Nissan Leaf B thirteen nineteen ninety-three model. So dito tayo nakabili. Tapos yung ating uh, lower arm suspension, dalawa, left and right, dito rin tayo bumili. Isang araw kinuha ko na. So ito, ito na yung uh, ayan. Shout out. Ayan. So ito guys, yung ano, engine support. So bali six fifty. Thank you, boss. Oh. Ito yung ano, steering boot guys. Yan para sa rack end natin.
Apo.
Ayan. Bali dalawa. Left and right. Left and right. Steering boot. Tapos ito yung drive shaft boot kit.
Door suspension tayo, Nissan Grandeur.
Uh, axle.
Dalawa.
Axle ano, axle boot.
Ah. Nissan Grandeur.
Ayan, dito na yan. So ito yung uh, ano natin. Bali, bali one fifty isa guys. Kaya pag dala-dalawa yan, left and right, three hundred, three hundred, so six hundred. Ayan. So complete na yung ating uh, pyesa.
Ha? Tinawag sa kanya?
Ayan.
Isa lang?
Ayan. Dito sa M S Y. Supply tayo. So nandito naman tayo ngayon guys kay ano to, kay M S Y Auto Supply. So bumili tayo dito ng uh, ito brake shoe ng ating projectcar. Tapos ito yung ano, uh, tie rod end. Yan, left and right yan, dalawa.
Tapos yung isa, medyo mahaba. Ito yung uh, ano, rack end. Yan, so left and right nito guys, uh, dalawa. So bali two to fifty lahat. Binayaran natin. So, dito lang yan guys sa may ano, sa Barte Road. Malapit lang sa may Bikas, Caloocan City. Ayan. Ito yung ano, tie rod end, tapos ito yung rack end. Ayan, Johnson yung tatak. Saka bumili tayo ng brake shoe. Ayan. Ayan guys.
Ito yung vlog mo ah.
Oo. <laughs> Kaya kay Bossing yan dito sa
Shout out pa, shout out.
shoutout na. Camarin Road pala to guys. <laughs> Ayan, so uh, lapit sa Bikas, to Camarin Road.
Lapit sa Vegas.
Ayan. So nakita niyo naman ang unang vlog ko, dito lang yan. Ayan.